Sa ating tahanan, nariyan ang tatay at nanay mo. Sa ating tahanan, may nananalangin, merong sumusunod at nagtutulungan. At tandaan natin, kung ano ka kayo ngayon, ito'y dahil sa panalangin ng iyong mga magulang, ito'y dahil sa paglilingkod, sa pangangalaga at pagmamahal ng ating mahal na ina. At ang ating mahal na Birhen Maria ay ating ina. Tulad niya, manalangin, maging masunurin, maging matulungin.
Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria.
Mula sa aking pagsilang, ako ay inakay mo. Sa bawat paghakbang, ika'y laging kasama ko. Sa banayad mong piling, kailan may di mapapahamak. Sa rosaryong kapit namin, kamay mo na rin ang hawak-hawak. Tunghayan kami, bayan, sa'yo sumisinta, umawit, nananalig, at puno ng pag-asa. Puso man nami kay munti, pag-ibig nito ay kay sidhi. O Maria, Ina namin, kay Kristo kami ihatid. Di alintanang damit mo ay maputikan, upang sumaklolo sa anak mong nangangailangan. Sa landas ng pait, ikaw ang tanging katamisan. Kami iyong dinggin, o mahal naming ina.
Tunghayan kami, bayan, sa'yo sumisinta, umaawit, nananalig at puno ng pag-asa.
Puso man nami kay munti, pag-ibig nito ay kay sidhi. O Maria, Ina namin, kay Kristo kami hatid. Tunghayan kami, bayan, sa'yo sumisinta, Umaawit, nananalig at puno ng pag-asa. Puso man namin kay munti, pag-ibig nito ay kay sidhi. O Maria, Ina namin, kay Kristo kami ihatid.
Salamat, Maria, sa iyong pagbisan, sa bawat hapis, luwalhati at tuwa namin. Salamat sa pag-ibig at sa bawat dalangin. Salamat sa iyo.
Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen!
Mahal sa'yo.